Sa number three, kaso angot sa pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Anti-Red Tape Act kag extortion ang sarang ipasaka batok sa duha ka mga building inspectors sang O B O. Yari ang report. Sa ginsubmit nga sulat sang duha ka mga regular nga empleyado sang Office of the Building Official sa City Legal Office, ila ginpanginwala nga ila ginkilkilan ang negosyante nga tagreklamo para lang makakuha sang requirements sa business permit. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Junior, may nakuha nga cellphone kag C C T V video ang tagreklamo sang aktwal nga pagbaton sa mga building inspectors sang five thousand pesos kabaylo sa ginalegar pagpadasig sang pagkuha sang requirements para sa renewal sang permit. Gani sa madason nga semana, maga-issue na sang show cause order ang City Legal Office batok sa duha ka mga regular employees sang syudad.
Actually, ara gid ang gindakop gid sila ya sa ano.
Hmm, daw anay gid.
Daw anay gid ya sa kay sa opisina to sang establishment sila nag-transaction niya. Nakalagbok pa gid sila.
Hmm.
Dugang ni Ting nga posible ang kaso angot sa pagsupak sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Anti-Red Tape Act kag extortion ang sarang ipasaka batok sa mga ginareklamo nga mga empleyado sang O B O.
Nag-, may committee na si Mayor ano para kung sa mga amo ni na problema para once and for all ya, maano ang O B O kung sala gid, eh, sala gid eh, kung may pwede man lang maremedy ang ano ang ilang mga violation, pwede ano na maka makasuggest ma-remedy na kay para dason inspection may na siya amo pa nagpadugay pag sa business permit ang inspection na may tungod may violation ka subong pag next mo renewal i ano ka naman i inspection ka naman.
Ginpahayag man ni Mayor Albee Benitez nga mismo ang negosyante ang nagpadangat sang reklamo sa iya. Nagpasalig ang alkalde nga kung mapamatud-an ang reklamo, sarang makakas sa serbisyo ang duha ka mga building inspectors. Ginahaylo niya man ang iban pa nga mga negosyante nga hindi magpadala sa pagpangilkil sa mga empleyado sang syudad kag i-report ini sa iya opisina para maaksyonan. Nico Delfin para sa Digicast Negros.